Anti-drug operation nauwi sa trahedya. Dalawang pulis sa Maguindanao del Norte patay. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Nauwi sa madugong engkwentro ang isang buy-bust operation ng mga otoridad kung saan nasawi ang dalawang pulis habang dalawa pa ang sugatan sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Nasabat ng mga otoridad ang 1 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 6.8 million pesos sa isinagawang entrapment operation. Kinilala ang mga nasawing pulis na sina Corporal Kurt Sipin at Patrol Roslyn Bulyas, habang sugatan naman ang dalawa nilang kasamahan na sina Patrol Jonel Ramos at Patrol Eddie Sugarol. Ayon sa ulat, nakatimbre ang mga suspect na mga pulis ang kanilang katransaksyon, kaya't sinubukan nilang tumakas matapos ang transaksyon, dahilan kung kaya't nauwi ito sa palitan ng putok na ikinasawi ng dalawang pulis. Nahuli naman ng dalawang sugatang suspect ngunit nakatakas ang dalawa pang kasamahan ng mga ito. Sa kasalukuyan, patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang mga nakatakas na suspect. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.